Hello, good morning sa mga viewers natin dyan. Tara, samahan niyo ako ngayong araw na ito. Uh, magluluto ko ng sinigang sa miso. Ang gagamitin po natin itong belly ng salmon. So ituturo ko sa inyo ang paraan ng aking pagluluto. Uh, sana magustuhan nyo. Ito nga pala yung ang mga sangkap na gagamitin ko. Uh, ito yung miso. So ipiprepare ko muna para makita nyo kung paano ko ito lutuin. So ayan na nga po mga ka-viewers, uh, naka-prepare na itong gagamitin natin mga sangkap para sa uh, sinigang sa miso. Ang gamit natin ay salmon belly. So panoorin nyo po, sana magustuhan nyo itong gagawin kong pagluluto. Lagay natin yung luya. Luya. So halo-haluin natin para hindi masyadong masunog. At so ang isusunod natin itong sibuya, uh, kamatis, ilalagay na natin. Yan po. At uh, lulutuin natin yan hanggang madurog. So kailangan po durugin natin itong kamatis para mas lalong kumatas. Ayan o. Then pag nadurog na po yan, ang isusunod natin yung miso. Sige po, antabayanan nyo lang po. Yan po, kung makikita nyo, no? Uh, medyo nadurog na yung kamatis. So ilalagay ko tong miso. Sasabay natin. Ito yung miso. Gisa rin natin yan. So, ayan. Gigisa rin natin ang miso. Yan kasi yung magpapalasa dyan. Itong miso. Yan. Tapos maya maya, pag uh, medyo talagang maayos na yung pagkakagisa, lalagyan natin ito ng tubig.
Diba? Pakukuluan natin. Medyo malapot lang, no? Dahil wala pang ang tubig. Gusto ko igisa muna tong miso. Mas masarap kasi pag naka-inigisa to, wala siyang parang, ano ba yun? Magaspang sa bibig. Pag nilagay mo agad kasi ng tubig yan eh. Minsan parang may magaspang-gaspang. So ayan. Uh, lalagyan natin yan ng tubig. So ayan na nga. Uh, lalagyan na natin ng tubig. Hmm, papakuluan natin yan. Tsaka natin titimplahan. Simple lang po itong pagluluto ng sinigang sa miso. Yan lang naman ang mga sangkap. Napakasimple, di po ba? So, hintayin natin siyang kumulo. Then mamaya titimplahan natin yan. Kapag kumulo na yon at natimplahan natin, ito ang mga ilalagay pa natin. Sili. Siyempre, itong gulay, panghuli na to. Hindi naman kailangan lutong-luto ito eh. Mas masarap to, medyo half cook lang pagdating dito sa sinigang sa miso. So, ayan guys. Hintayin natin makulo yung tubig ng sabaw. Ayan na nga, uh, kumukulo na yung sabaw ng miso. So, titimplahan na natin sil ng patis. Ayan na. Uh, para may lasa. Kung medyo natatabangan kayo, dagdagan nyo. Mm-hmm. Dagdagan nyo na lang yung ano, kung medyo natatabangan kayo. Then, ilalagay na rin natin yung ilalagay na natin tong sili. Papakuluan pa natin yan. Ayan. Yan ang itsura niya. Hintayin natin ano, uh, kumulo pa. So, ayan, kumulo na yung sabaw ng miso. Titimplahan na uli natin ng mga sangkap. Uh, maglalagay ako ng pampaasim itong sinigang sampalok. So, na, depende na sa inyo kung so lalagyan ko na, depende na sa inyo kung gaano kaasim ang gusto nyo. Kasi sa amin hindi masyado, tama lang. O yan, konti lang. Konting asim lang. Mm. Nga, uh, ayan na nga, kumulo na. So ilalagay ko na tong ating belling, belly na salmon. Ayan, ayan siya.
Ito, madali naman maluto to. Ay, panguhuli na natin yung uh, gulay kasi mabilis lumambot yun. So pakuluan pa natin to. Ito, maluto tong salmon. Ayan, kumukulo na siya. Pwede ko nang ilagay itong gulay. So, i-ano lang natin na huwag masyadong mababad. Tama lang. Depende sa inyo kung gusto nyo bang medyo malambot na malambot yung gulay o tama lang. Para kasi sa akin, mas masarap yung medyo half cook lang ito. Ayan. Pakuluan lang natin. So mga ka-viewers, ito na yung uh, finished product ng niluto nating sinigang sa miso na salmon belly. Sana magustuhan niyo itong aking niluto at uh, ingat kayo lagi. Salamat sa panonood. Like and share. Thank you. God bless.